Mga guys, mag-vlog-vlog tayo ng konti. Mga mangga. Yan, mga guys, magandang tanghali sa inyo. Konting video-video lang tayo.
Pabalik ka, may video. Ayan.
Ah, mga guys. Ah, tanghali na ngayon. Mag-video tayo ng konti. Maraming maraming salamat sa panood mo sa ating mga content.
Harap, harap. Papa, papa nga rito mamot ah. Ito, subukan natin din sa iyo.
Mga guys, magandang tanghali. Linggo ngayon mga guys, linggo. Ah, mga guys, maraming maraming salamat sa panood niyo sa ating mga content. Ah. Nandito tayo sa Arangki mga guys, Arangki. Ah. Maraming salamat mga guys.